Mga kauban, dungan atong isingkit. Never again! Never again!
Never again to martial law!
Never again! Never again!
Ang martial law po, mga kababayan, ay pagbibigay, pagliligalisa ng pagpatay ng institusyong ito ng Armed Forces of the Philippines at ng Philippine National Police. Binibigyan ng hayag na lisensya. Hala, sige, pumatay kayo ng bawat paghinalaan ninyong mga komunista o terorista, basta may ista. Hala, sige, bombahin ninyo ang lahat ng pwede ninyong bombahin.
Bakit kami nandito? At bakit naayaw namin ang martial law? Kami po ang madalas na mga biktima doon. Gusto po namin ang martial law na ibasura para po tuloy-tuloy na po ang hanap buhay namin doon sa kabundukan. At ngayong araw, mga kasama, 10 ang hinuli ng mga pulis at militar sa San Fernando. Hindi lang po doon sa Marawi, hindi lang sa Davao, pati rin doon sa lungsod ng Bukidnon, meron na ring no ID, no entry. Gusto na lang po namin, mga pulis at mga sundalo, sana po ay ituparin na po ninyo ang inyong mga pinanumpaan na pa kayo po ay poprotekta ng mga sibilyan. Bakit na po ngayon? Natakot na po kami ngayon dahil sa martial law. At nakatawag ang tauhan ko. Ngayong araw lang ay nagbakwit sila sa barangay Kawayan, San Fernando, Bukidnon dahil pasukin ng mga militar. Sabi ng mga militar, lahat ng mga taong nakatira sa bundok ay mga New People's Army. Wala po kaming hawak na baril. Bakit patuloy po kaming pagbintangan? Sana po, bigyan niyo po kami para po mabuhay. Hindi naman po kami makapagtrabaho dito sa syudad dahil hindi kami makasulat at makabasa. Gusto po namin na mabuhay na sarili namin pinagpapawisan at gusto po namin magtanim ng lupa.
Never again to martial law! Makibaka!